Nang matapos kong panoorin ang One Piece Episode fifteen, doon ko lang talaga naintindihan kung bakit hindi kumilos si Imu para hulihin o patayin si Garp. Natatakot pala siya na baka manganib ang sarili niyang buhay. Dati sinasabi ninyong si Garp ay hayagang ininsulto ang mga Celestial Dragons, palihim na inalagaan ang anak ni Roger, ang hari ng mga pirata, at pinalaki ang anak niyang si Dragon at apo niyang si Luffy, na pare-parehong kalaban ng Celestial Dragons at ng Navy. Lahat yan ay sapat na dahilan para siya ay maparusahan o bitayin. Pero hindi lang siya pinaligtas ni Imu, binibigyan pa siya ng buwanang sahod. Hindi ba't malinaw na may mali sa sistemang yon? Ang totoo, hindi dahil ayaw ni Imu alisin si Garp, kundi dahil wala siyang kakayahan. At oo, natatakot din siya. Si Garp ay kasing lakas ni Roger. Sobrang taas ng physical ability niya at Haki mastery. Isang Galaxy Impact lang ng Conqueror's Haki niya, halos burado na ang buong bayan. Mismo si Sengoku, dating admiral ng Navy, ay umamin na kaya siyang talunin ni Garp. Sa buong world government, sino ang pwedeng tumapat kay Garp? Pati si Akainu na ngayon ay Fleet Admiral nagsabing kaya niyang pugutan ng ulo si Garp. Pero ang totoo, kahit ang Five Elders na may awakened devil fruits at mabilis na paghilom, wala ring nagawa sa Conqueror's Haki niya. Kahit ang God Knights, tagapagtanggol ng mga Celestial Dragon, wala ni isa sa kanila ang naglalakas loob na sabihin kaya nilang talunin si Garp. Maging si Imu mismo, hindi rin sigurado kung mananalo siya. At isipin mo, kung umalis si Garp sa world government, masisira ang balanse sa pagitan ng Navy at ng mga pirata. Wala ring sapat na lakas ang Revolutionary Army para pigilan ang mga Yonko. Kapag nalampasan ng mga pirata ang world government sa kapangyarihan, baka may mangyaring kagaya ng ginawa ni Rocks, pumatay ng admiral sa mismong Holy Land Mary Geoise at pinasok pa ang kwarto ni Imu. Banta talaga siya sa trono ng mundo. Si Rocks ang pinakamalaking threat sa posisyon ni Imu mula noong panahon ni Joy Boy. Sa laban sa God Valley thirty-eight taon na ang nakalipas, sinugod ni Rocks ang lugar kasama ang kanyang crew para kunin ang isang devil fruit. Pinagsama pa ang lakas ni Garp at Roger para lang siya talunin. At dahil doon tinawag si Garp na bayani ng Navy. Ngayon isipin mo, kung si Imu ay gagalaw laban kay Garp at biglang may lumitaw na kapareho ng lakas ni Rocks, sino sa Navy ang makakapagtanggol sa kanila? Kaya ngayon, malinaw na kung bakit pinapahalagahan ni Imu si Garp. Hindi dahil sa respeto, kundi dahil kailangan niya si Garp bilang panangga laban sa mga banta sa trono.